Mga kalugit, mayroon po tayong customer na maga po ang kuko ni Madam.
Pati ano siya, no?
Oh, bisag mga
Last ano pa daw itong mga kalugit na maga?
Palit siya diri, no?
Ano kaya election?
Na tanggal ang panit niya.
October?
Wala na
October pa daw na maga ang kuko ni Madam, mga kalugit.
Ipaano naman siya?
May mga kal- sakit siya.
Ay,
Ay mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City, State mga kalugit sa Guard House. Ay mga kalugit, Merry Christmas sa mga O F W dyan na pumupunta. Don't forget my chocolate. Char lang. Ganun ni pagpalimpyo mo na mag... Ay, ikaw lang nagalimpyo.
Ay, dili. Ay, nagpalimpyo ko dati sa kuan, manicurista, tapos karon ako na rin nag-color-color, nahadlok na ko.
Mm.
Yan siya, wala na nawala yung ba?
Oh, wala siya nawala. Nag-inom ko antibiotic as ano na gani siya karon.
Madami sa saon mo kainom na bisa mag-inom kapag
Pero dili mo ka madam diabetic.
Tubo mo.
morosing sa lalaki, hindi ka gid na matanggal.
Kasagaran ko ngayon kasi diabetic or unsa.
Mga kalugit, kahit ano pong inom nyo ng mga morosing sa inyong mga lalaki, hindi nyo na maayo, no? Ang maayo lang na kumadto kamo kay Mister Ingrown.
Ako babae.
Kung ba, ah?
Ako babae.
Ito ka na po akong nga allergy.
Na ano na sila. Na dito na sila. Kuha ko na sila.
Laki, oh. Sakit.
Okay lang.
Wala pa man.
Wagay lang.
Mo siya gani away-away sa
Laki, oh.
Uy, ano ba siya no? Nagsumbong.
Bye. Yan mga kalugit, ang laki-laki, oh. Ginoo ko, pati almoranas mo gaulbo ani kasakit. Malaking kuko na nakabaon.
Oh,
So ayun mga kalugit, minsan ginabalik-balik ko video ko kay grabe ka busy di ang salon mga kalugit. Kay daghan kay customer, no.
ano siya no?
Grabe, oh. Mamo ni ang sakit. Abi mo madami kan unsaon nimo kainom sang mga bakterya dira ang
Anak mo yun, madam?
Dalawa.
Mana kaday?
Isprayan yung kuno na
Ang mga kuradan diha hindi dyan na maayo, mapatay lang ta. Mga lugit, meron po tayong customer dito. Ang kapatid niya mga kalugit is nagpapatanggal ng ingrown. Tapos may kapatid po daw siya na namaga po ang kuko. Takot daw siya magpunta dito. Ayun, yung kapatid niya namatay mga kalugit. Dahil sa kuko na infection po ang kuko niya kasi hinayaan niya po yung kuko niya na namaga. Hindi siya, gusto niya sana dalhin daw dito. Kung gidala daw dito mga kalugit, mabuhay pa daw yun sa, sa ano, natitanos daw yung kuko, namatay siya.
Ah, napit na no.
Pero yung kapatid, ang kapatid niya, nagpatanggal diri, wala na patay. Di siya, namatay mga kalugit. Why siya nagpunta dito sa akin? Niyaya man siya mga kalugit magpunta dito pero hindi daw siya takot.
Nagumba na nagagahi iyan dali.
So yun, hindi basta basta-basta pala mga kalugit mag ano no, kasi ang infection aakyat sa imong utak. Sa mga chismosa dyan, patanggalan nyo na inyong ingrown sa baba nyo. Okay. <laughs> Eh kung sige ka mo ka chismis diha inyong baba.
Correct!
Ginoo ko. Ay mga kalugit, hapit na tayo mag five hundred thousand subscribers sa YouTube channel. Ayan. Ayan. Okay, okay siya. O, di ba?
Ano ko na parang ingrown?
Okay, okay. Ang kining ito mga kalugit kay sugat yan ni mga kalugit.
Ano to siya ba napinlan? No, napinlan.
Dugay na daw ni siya mga kalugit. Way kapalimpyo si madam kay nadlock daw siya. Bana lang daw ni madam ang galugit.
Wala niya ate.
Ngayon oh, dako-dako gid oh. So check pa naton basi may unod pa nga ginto, pwede maprinda sa Palawan Pawn Shop. Ayan, may gatusok pa.
Mm.
Wala na. Hmm. Magdonate ka tatlo ka sako nga bugas, madam.
Para siya mga tauhan.
<laughs> Char lang. Kuryoso. Diri man di ba ang nagasakit lang no sa taas.
Na.
Mm, sa taas.
Ayan mga kalugit, sa taas raman kasakit ang kuko ni madam.
Ano
Dito man lang wala na siya.
Na karon niya Apak yapon
Pero dito wala na sa gilid.
Ito basa sa tubig. Sa ano pangalan na yung Ito mo sa ano share nga project sa sa sa
Mm.
Dito ka halin, dam.
Ha?
Dito ka halin karon.
Mm, puno man sila kaayo. Akong panganay na bata mo to dito.
Nagpa.
Pa foot spa gahapon lang pa. Okay siya kariban. Di lang kay busy dito gahapon. Wa mo siya katuon sa dire kay pagod na siya balhin.
Nagpariban kapon.
Hmm.
Nga dili sila busy.
Dili. Pa-insert pa siya taud-taud.
Dire kapon puno-puno kay diri ay. Hmm? One week tayo.
Magulat pa gani siya mga ano ata thirty minutes.
Ang
Magulat siya gahapon mga thirty minutes.
kay way tao? Ay wala pang oh.
Hmm. Kay kanang daghan pa ba? Waiting pa siya. Ulit siya, alas siyete na gani siya, alas otso.
Ay mga kalugit, mga itong pang balot bin. Na so mga kalugit, okay na mga kalugit, maayo na ning kuko ni madam. Hindi na sakit dam.
Katulang bunog.
Hindi na sakit mayo. Wala ra.
Al.
Ayan mga kalugit. So ayan, itong itim mga kalugit, sugat niya po ito. Hindi lang natin tanggalin kasi ano pa siya, medyo ano pa siya, may sugat-sugat pa siya para hindi siya masugatan ulit. So okay na.
Kato. Katong sa ilalom niya nana. Nakuha to yung nana.
Ang natanggal ang nana.
Nana. Ang nasa ilalom.
Itong diri o diri.
Mm, na siya nagagawas nana gyapon.
Okay, wala man, dara man siya nag-agi ang nana niya kay tungod nga ano.
Sa kuko.
Hmm.
Ah.
Gana na.
Diri wala man diri no.
Wala man dira.
Mamawa wala pang bagong.
Hindi try.
Ano to siya kanang kay kuko.
Yan, yan. So mga kalugit, thank you so much. At least natanggal na to mga kalugit tong kuko niya. Mm. Ibalot na natin. Thank you.
Good morning, madam.
Good morning, madam. Ibigay mo na <laughs> Mas bonus.
Ibigay mo na ang Christmas bonus.
Kailangan na namin ang Christmas bonus. Ibig, oh, asa ka? Uy, asa ka?
Ang anong Christmas bonus?
Ano, ibigay mo
Ang
Ibigay mo
na ang
ayos ako bago mata ang Christmas
na.
aming Christmas bonus.
bonus. Ngayon sa Manaoy.
Tindog ka kay mga mga sa Christmas bonus nimo.
Ibigay mo na ang aming Christmas.
Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Okay na ang Christmas, gahintay si Christy.
Sa Manaoy. Mag-Christmas, mag-Christmas, mag-Christmas bonus kamo, hindi ka mo kabalo magkanta, Ginoo ko, nung sa mana sila.
Hala, pa, pa. Kailangan gani ka mo siya makanta. Kanta mo si madam kay para mahatag sa atong gusto. Lo, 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 lo.
Oo.
Ay, gitinood! Gitinood! Ay! Hala, hala! Karon di ay surprise! Karon di ay hatag among bonus.
Gusto mo,
Ibi... Do, do.
nakita mo ninyo ko lang Pedro ko bago lang.
Ah! Ala ka na ay.
Grabe ah!
Ah, ala, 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 ala.
Ibigay mo na ang
Why?
Ang aming Christmas bonus.
aming Christmas bonus.
Ang doro, si
Agoy! Agoy, kay mo ba?
Christy, one, four, five.
Ba? Ala ang akong pila ka. Ala, uy. Ala, pinaghirapan niya daw.
Bibian, one, two,
Grabe.
Wow, dami naman ito!
three. One, two, three, four, five. Bibian.
Ay, thank you. Uy, may pambili na kayo macaroni, madam. Thank you kayo, madam. five thousand.
Check. Mga ano ka mo, mga sige mo absent, tapos, sige na mo absent, tapos makayo ka mo kwarta.
Ibigay niyo na, thank you. Hindi na good.
Tapos, ugma absent ako ka mo kung makarib, makariban mo, daghan mo, makadagan mo customer, dagan mo customer, ma-absent na pod
Woo! Ah, ah. Ay, thank you.
Salamat mo.
mo.
Ala, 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 ala.
Diyos ko.
Ay, thank you kayo, dam.
Si mo, oh. Go. Mabauti nga mabait si Mister Ingrown, mga ano ka mo. Oh, oh. Sexy pa outfit ko.
Oh, ala, ala, ala. Oh, umpak, mm, umpak, mm, da.
Pa! Pa! Oh, see?
Ganyan sa kabait. Oh, oh, pak daw, pak.
Pa! Oh.
Uy, no. <laughs> <laughs> Nangatag mo sa among bonus pa may pakpak pa. Oy, thank you, dam.
Oh, mm.
Mm, di ba gwapa?
Ang to, ang tomboy, mamaya ka na ang bonus.
Anto ba? Anto, karon pa kay naglaba pa man daw na siya.
Oh.
Okay, oh.
Maya na.
Ibigay mo na ang aming <laughs> Christmas mo. Mayo ganiya utok no. Oh, tanawa. Ana siya kabait.
Ha?
five thousand ta.
Tara na te, man Jollibee na ta te.
Oh, yung sa Jollibee, palit na ko ni makarga.
Inoy, bye na oy.
Bye daw. Thank you, Dam.
Thank.